Ipinagpaliban muna ng Land Transportation Office o L T O ang pagsita sa mga e-bike at e-trike na mahuhuling dumaraan sa national roads. Ngayong araw sana sisimulan ang paghuli at pag-impound ng mga sasakyang tinaguriang Light Electric Vehicles o L E V, pero nireschedule ito para sa January two. Una nang inanunsyo ni L T O Chief Assistant Secretary Markus Lacanilao na nakatakda sana ngayong araw ang paghuhuli habang tinatalakay ang twenty twenty-six proposed budget ng Department of Transportation o D O T R sa Senado. Dagdag pa ni Lacanilao, ang tanging layunin ng L T O ay ang kaligtasan ng publiko. Ayon naman kay Bicol-saro Representative Terry Ridon, miyembro ng House Committee on Transportation, mali ang paggamit ng L T O ng Implementing Rules and Regulation ng Electronic Vehicle Industry Development Act o EVIDA bilang justification sa pag-impound ng e-trikes at e-bikes. Nangako naman si Ridon na tutukan ng Kamara ang issue.